My senior dog. Ayan na ngayon na itsura ng aking senior dog. After fourteen years na nagbigay siya sa amin ng kaligayahan, kasiyahan, eto na siya ngayon. Siya naman ang kailangan naming alagaan at bigyan ng kasiyahan bago siya kuhanin ng lupa. Ayan na. Mahal na mahal pa rin namin yan kahit siya ganyan. Hmm. Ayan, ganyan na lang siya maghapon. Hindi na niya maitaas ang kanyang leeg. Parang nawala ng lakas. Ayan. Ganyan na lang siya. Kahit pag kumain siya, ah, nakababa na lang yung kanyang pagkain.